Ito yung kanta nga pala ni Roel Cortez na Napakasakit Kuya Eddie. Susulat ko na lang doon sa baba yung chords para makopya ninyo. Ako'y naririto nagbabanat ng buto sa mainit na syudad sa bansa ng Arabyano. Anong hirap talaga ang kumita ng pera. Kakapal ang iyong kamay, masusunog pa ang kulay. Aking pag-isip. Basta laging ganun yung pattern niya. Yung pag-pluck niya, di, B minor. Yung pag-pluck niya ganun. Yun yung slow motion niya. Yan siya. Ganun siya lahat ng chords. Yung chords, isusulat ko lang doon sa baba para makakuha ninyo. Tapos, basta't ang una may plak yung primary bass niya. Ito, kagaya niyan. Ito ang primary bass niya gawa ng B minor eh. Basta laging ganun yun yung pattern lang niya doon sa kantang to. Dire-diretso yun hanggang huli, hanggang chorus. Simula intro, verse, chorus. Tapos yun hanggang matapos na. Ganun lang yung pattern niya ng plucking. Yan siya. Yun yung pattern niya. Kaya dapat hanggat maaari, ang gawin yung daliri, ipag-aralan nyo yung itong apat na daliri na galaw para hindi mahirapan yung inyong pagpa-pluck. Ganun siya. Oh. Kaya pag pinabilis, tapos yung A, ganun din siya. Primary bass, lagi namang halos laging ito yung primary bass niya. Gawa ng chords ay B minor, A. Tapos yung G, ito yung magiging primary bass niya. Di ganun naman ang magiging kalbit.
Basta makikinig nyo yung ano, yung tunog niya. Walang malilito kayo kung paano yung tinuro ko ditong pattern na nadagdagan naman yung bawat string, edi mag-iisip kayo kung paano naman kakalbitin yung string. Di gano'n naman siya. Gano'n naman siya. Tapos dun sa F sharp, F sharp, ganun din siya. Ito yung primary bass niya. Tapos pagdating sa B minor, ganun ulit.